Mga maswerteng kulay ng Feng Shui para sa bawat zodiac sign sa twenty twenty-five, makaakit ng kasaganaan at pagkakaisa. Ang artikulong ito ay nagsasaad ng mga maswerteng kulay ng Feng Shui para sa bawat Chinese zodiac sign sa twenty twenty-five. Sinasabi nito na ang paggamit ng mga kulay na ito ay maaaring makatulong na makaakit ng kasaganaan, pagkakaisa, at positibong enerhiya sa buong taon. Narito ang mga maswerteng kulay para sa bawat zodiac sign. Isa. Daga, ipinanganak noong nineteen twenty-four, nineteen thirty-six, nineteen forty-eight, nineteen sixty, nineteen seventy-two, nineteen eighty-four, nineteen ninety-six, two thousand eight, twenty twenty. Pilak, kinakatawan ang kalinawan at modernidad, tinutulungan ang mga daga na harapin ang mga hamon ng may malinaw na isipan. Asul, pinahuhusay ang mga kasanayan sa komunikasyon at nagdadala ng katahimikan, perpekto para sa personal at propesyonal na pag-unlad. Puti, sumisimbolo ng kadalisayan at mga bagong simula, ginagawa itong isang perpektong kulay para sa mga bagong pakikipagsapalaran sa twenty twenty-five. Dalawa. Baka, ipinanganak noong nineteen twenty-five, nineteen thirty-seven, nineteen forty-nine, nineteen sixty-one, nineteen seventy-three, nineteen eighty-five, nineteen ninety-seven, two thousand nine, twenty twenty-one. Berde, ang kulay ng paglaki at pagbabago, naaayon sa masipag na kalikasan ng baka. Dilaw, kinakatawan ang katalinuhan at kalinawan, tumutulong sa paggawa ng matalinong desisyon at mga maswerteng pagkakataon. Kayumanggi, nakapagtatag at makalupa, nagdadala ng katatagan at kaginhawaan. Tatlo. Tigre, ipinanganak noong nineteen twenty-six, nineteen thirty-eight, nineteen fifty, nineteen sixty-two, nineteen seventy-four, nineteen eighty-six, nineteen ninety-eight, twenty ten, twenty twenty-two. Pula, sumisimbolo ng pagnanasa, enerhiya, at swerte, pinahuhusay ang likas na pagmamaneho at ambisyon ng tigre. Kahel, kinakatawan ang init at pagkamalikhain, hinihikayat ang tigre na ipahayag ang kanilang sarili ng malaya. Lila, nagtataguyod ng espiritual na paglaki at intuition, tinutulungan ang mga tigre na kumonekta sa kanilang panloob na karunungan. Apat. Kuneho, ipinanganak noong nineteen twenty-seven, nineteen thirty-nine, nineteen fifty-one, nineteen sixty-three, nineteen seventy-five, nineteen eighty-seven, nineteen ninety-nine, twenty eleven, twenty twenty-three. Rosas, kinakatawan ang pag-ibig, pakikiramay, at emosyonal na paggaling, nagpapalusog sa sensitibong kalikasan ng kuneho.
Asul. Pinahuhusay ang komunikasyon at nagdadala ng katahimikan, nagtataguyod ng pagkakaisa sa mga relasyon. Puti. Sumisimbolo ng kadalisayan at mga bagong simula, ginagawa itong isang perpektong kulay para sa mga bagong pakikipagsapalaran at malikhaing paghahanap. lima. Dragon, ipinanganak noong nineteen twenty-eight, nineteen forty, nineteen fifty-two, nineteen sixty-four, nineteen seventy-six, nineteen eighty-eight, two thousand, twenty twelve, twenty twenty-four. Ginto. Kinakatawan ang kayamanan, kasaganaan, at tagumpay, pinahuhusay ang likas na karisma at mga katangian ng pamumuno ng dragon. Dilaw. Pinahuhusay ang katalinuhan at kalinawan, tumutulong sa mga dragon na gumawa ng matalinong desisyon at makamit ang kanilang mga layunin. Pula. Sumisimbolo ng pagnanasa, enerhiya, at swerte, nagpapalakas sa ambisyon at pagmamaneho ng dragon. Anim. Ahas, ipinanganak noong nineteen twenty-nine, nineteen forty-one, nineteen fifty-three, nineteen sixty-five, nineteen seventy-seven, nineteen eighty-nine, two thousand one, twenty thirteen, twenty twenty-five. Berde. Ang kulay ng paglaki at pagbabago, naaayon sa kakayahan ng ahas na mag-transform at umangkop. Asul. Kinakatawan ang karunungan at intuition, tinutulungan ang mga ahas na gumawa ng matalinong desisyon at harapin ang mga hamon ng may biyaya. Itim. Sumisimbolo ng misteryo at kapangyarihan, pinahuhusay ang likas na karisma ng ahas at kakayahan na makaakit ng tagumpay. Pito. Kabayo, ipinanganak noong nineteen thirty, nineteen forty-two, nineteen fifty-four, nineteen sixty-six, nineteen seventy-eight, nineteen ninety, two thousand two, twenty fourteen, twenty twenty-six. Lila. Kinakatawan ang espiritualidad at pagkamalikhain, hinihikayat ang pakikipagsapalaran ng kabayo at pag-ibig sa paggalugad. Pula. Sumisimbolo ng pagnanasa, enerhiya, at swerte, nagpapalakas sa pagmamaneho at ambisyon ng kabayo. Dilaw. Pinahuhusay ang katalinuhan at kalinawan, tumutulong sa mga kabayo na gumawa ng matalinong desisyon at makamit ang kanilang mga layunin. Walo. Kambing, ipinanganak noong nineteen thirty-one, nineteen forty-three, nineteen fifty-five, nineteen sixty-seven, nineteen seventy-nine, nineteen ninety-one, two thousand three, twenty fifteen, twenty twenty-seven. Kayumanggi. Kinakatawan ang katatagan, kaginhawaan, at pagiging makalupa, naaayon sa nagpapalusog na kalikasan ng kambing. Dilaw. Pinahuhusay ang katalinuhan at pagkamalikhain, tinutulungan ang mga kambing na ipahayag ang kanilang sarili ng malaya at makamit ang kanilang mga layunin sa sining.
Berde, ang kulay ng paglaki at pagbabago, hinihikayat ang mga kambing na ituloy ang kanilang mga hilig at pangarap. Siyam. Unggoy, ipinanganak noong nineteen thirty-two, nineteen forty-four, nineteen fifty-six, nineteen sixty-eight, nineteen eighty, nineteen ninety-two, two thousand four, twenty sixteen, twenty twenty-eight. Pilak, kinakatawan ang kalinawan at modernidad, tinutulungan ang mga unggoy na harapin ang mga hamon ng may malinaw na isipan. Asul, pinahuhusay ang mga kasanayan sa komunikasyon at nagdadala ng katahimikan, nagtataguyod ng pagkakaisa sa mga relasyon. Puti, sumisimbolo ng kadalisayan at mga bagong simula, ginagawa itong isang perpektong kulay para sa mga bagong pakikipagsapalaran at malikhaing paghahanap. Sampu. Tandang, ipinanganak noong nineteen thirty-three, nineteen forty-five, nineteen fifty-seven, nineteen sixty-nine, nineteen eighty-one, nineteen ninety-three, two thousand five, twenty seventeen, twenty twenty-nine. Pula, sumisimbolo ng pagnanasa, enerhiya, at swerte, nagpapalakas sa ambisyon at pagmamaneho ng tandang. Ginto, kinakatawan ang kayamanan, kasaganaan, at tagumpay, pinahuhusay ang likas na karisma at mga katangian ng pamumuno ng tandang. Dilaw, pinahuhusay ang katalinuhan at kalinawan, tumutulong sa mga tandang na gumawa ng matalinong desisyon at makamit ang kanilang mga layunin. Labing isa. Aso, ipinanganak noong nineteen thirty-four, nineteen forty-six, nineteen fifty-eight, nineteen seventy, nineteen eighty-two, nineteen ninety-four, two thousand six, twenty eighteen, twenty thirty. Asul, kinakatawan ang katapatan, tiwala, at komunikasyon, pinahuhusay ang malakas na pakiramdam ng pananagutan at pangako ng aso. Berde, ang kulay ng paglaki at pagbabago, hinihikayat ang mga aso na ituloy ang kanilang mga hilig at pangarap. Puti, sumisimbolo ng kadalisayan at mga bagong simula, ginagawa itong isang perpektong kulay para sa mga bagong pakikipagsapalaran at malikhaing paghahanap. Labindalawa. Baboy, ipinanganak noong nineteen thirty-five, nineteen forty-seven, nineteen fifty-nine, nineteen seventy-one, nineteen eighty-three, nineteen ninety-five, two thousand seven, twenty nineteen, twenty thirty-one. Rosas, kinakatawan ang pag-ibig, pakikiramay, at emosyonal na paggaling, nagpapalusog sa mabait at mapagbigay na kalikasan ng baboy. Dilaw, pinahuhusay ang katalinuhan at pagkamalikhain, tinutulungan ang mga baboy na ipahayag ang kanilang sarili ng malaya at makamit ang kanilang mga layunin sa sining.
Pula, sumisimbolo ng pagnanasa, enerhiya, at swerte, nagpapalakas sa ambisyon at pagmamaneho ng baboy. Ang impormasyong ito ay maaaring gamitin upang isama ang mga maswerteng kulay na ito sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay, tulad ng damit, palamuti sa bahay, at maging sa mga pang-araw-araw na bagay. Sa pamamagitan ng pag-ayon sa tamang mga kulay ng Feng Shui, maaari kang makaakit ng positibong enerhiya at lumikha ng mas maayos at masagana na twenty twenty-five.